Ang paa mo nakaganon ka. Yan. O, ilalagay mo. <laughs> Isa ulit, ulit. Lagay mo. Huwag mo naman dito. Huwag mo ulit. Bilisan mo. Yan. Tapos, ang isa pa. <laughs> Yan. Ate, ate, ate lang. Si Mami.
Oh my God.
Mama!
Mame, punta ka pa muna dito.
Dito ka, dito ka. Bakit? May gagawin ako sa ano.
Ikaw, ikaw, dito ka sa kabila. No, huwag ka maguguli.
Dito ka, dito ka, dito ka, dito ka.
Ano yun? Ano yun?
Yung gaganto ka. Gaganto. Ah, try ko. Oo. Sige. Isa pa. Mami, yung isang pa. Kamay mo. Isang.
Sige lang. Baka bitawan niyo ako, ha?
Hindi yan. Maganda nga yan kasi alam mo. Babalik. Hawakan mo. Isa ko pala. Isang pa. Pa, hawakan mo. Dali, kaya mo yan.
Kaya ganyan, oh.
Sige, mami.
Dali, dali.
One, two, three. Dali. Mm, kaya pa. Dali, hawak. Pasok mo.
Wala, wala, wait.
Wala na punit! Ang! Wala na punit.
A few moments later.
Wala na punit. Saan? Sa likod. Saan? Be? Sa kabila. Paki... Saan? Madilim. Wala.